Kaya namin kayo dinala dito para ma-experience niyo, makita ninyo ano ba yung pinoprotektahan sa Apo Reef Natural Park.
Magpi-picture-picture na po kami dito sa Welcome Apo Reef. Ang ganda ng ano, tanawin. Ayun.
Kayo, lalagyan lalagyan.
So, ayan. Anong pisto natin gagawin?
Hoy, ay, ay,
Litaw, salitaw.
Dito tayo, sama na kayo sa amin.
Dagat, dagat. Na, na.
Dito tayo. Upo kayo dyan. Oh.
Ito.
Oh.
Kaya ano?
Oh, magmi-meeting daw po kami ngayon doon sa ano, sa taas.
Orientation muna.
Orientation daw po muna, sabi ni Sir Rodel. Yung drawing nila, oh. Ang ganda. Ayun.
Apo Reef Natural Park.
Apo Reef. Wala, hindi lang hindi nakita.
Yung pinagmamalaki dito sa Sablayan.
Oo.
Si Celino Fisherman.
Kasi kaswerte si Sir Richard. So, papasok tayo dito. Yeah. Orientation tayo kung anong gagawin natin. Ayan. Lawak pala nito. Buhangin. Daming buhangin.
Nandito na po lahat ng ano, Sir Richard. Umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa Apo Reef Natural Park. Sino dito ang first time pumunta? Mga kayo ng isang bantay ng buhangin at first time makakainit. Ayan, so yung activity natin ngayong umaga na to, yung tinatawag natin na sikam. Kaya namin kayo dinala dito para ma-experience ninyo, makita ninyo ano ba yung pinoprotektahan sa Apo Reef Natural Park. So sana, yung mga vlogs ninyo, ganun yung maging tema. Ano yung meron sa Apo Reef at bakit siya pinoprotektahan? Hindi yung, ano...
Diba, alam na,
Alam na, alam na, alam. Gusto na tayo sa fisher, di ba? Oo. Yung fisherman tayo, oo. Pero ngayon, ang magiging tema dapat ng vlog ninyo ay kung paano pinoprotektahan at bakit pinoprotektahan ang Apo Reef Natural Park. So, eleven thirty ngayon, alanganin naman po tayo ay magsisimula ng lecture. Magkakaroon lang tayo ng orientation habang nandito tayo sa isla. Ano yung mga rules and regulations na dapat tandaan nyo? Unang-una, magbayad kayo ng entrance fee. Joke.
Meron na.
Wala.
Ay, tayo.
Wala ni wala pa. Obligado na magbayad.
Ang hindi magbayad, hindi makakaalis. Uh, hindi makakauwi. Ayan. So, habang nandito tayo sa isla, enjoy lang natin kung ano yung meron dito.
Yun ang hindi sabi dito eh.
Pero meron tayong mga panuntunan na dapat susundin. Unang-una po, bawal po yung masyado maingay. So kami, may dala kami ganito para lang sa ating lecture. Pero hindi po tayo mag-video okay. <laughs> Opo, discourage natin ang pag-video okay. Kasi syempre dito sa may mangrove area, marami tayong mga ibon, marami tayong mga hayop na naandyan. So ayaw naman natin na maabala sila. Pangalawa, yung ating pong basura. Dapat ang inyong basura, kung dala niyan dito papasok, pipilitin niyo rin pa labas ng amoy. Kasi wala po talaga kaming masyadong pinoprovide ng mga basurahan sa paligid. Dapat po yan ay binubulsa ninyo at ibinabalik ninyo sa inyong um, bag. Pangatlo po, kapag mag-iikot po tayo sa island mamaya, after na po ng lecture natin, uh, siguro mga alas tres na kayo magsimulang mag-ikot, sobrang init talaga. So baka naman may maparo sa atin. Mga three na tayo magsimula. Kapag mag-ikot po tayo sa island, may mga restricted areas po tayo na nakalagay dyan. Ibig sabihin, bawal po tayo lumagpas dun sa restricted area na yon. Kung pupunta po kayo ng mangrove, sa trail lang po ang daan. Tapos, ganoon din po sa papunta ng lighthouse, hanggang dun lang din po sa may lighthouse, yung pwede ninyong puntahan. Bawal na po tayo umikot dun sa ibang parte ng ating island. Tapos po, uh, ibang reminders po po, syempre bawal po tayo mag-uwi ng buhangin, corals, patay na corals, starfish, o kahit anumang makukuha ninyo as souvenir. Bawal po yun ha. <laughs> Opo, so hindi po, pagka po mag-i-snorkeling kayo or mag-swimming kayo sa harap, bawal po tayo na mag-make up ng mga kung ano-ano. Alam ko kung magaganda yung mga silay dyan at saka kung ano ang makikita nyo sa ilalim. Pero bawal po mamulot yan, bawal po tayo mag-uwi ng mga mga ano na yan, mga bagay na yan. Tapos, ano ba mga akin nalimutan? Okay po, so mamayang gabi naman po, yung aming rangers ay mag-iikot po yan para sa pawikan monitoring. Hindi ko na po kayo pasasamahin. Okay po. So, hayaan na po natin yung mga rangers doon. Um, <clears throat> kung dito sa may picnic ground, magkaroon ng sighting, pwede po nila kayong tawagin. Pero kung sa restricted area, hindi ko na po kayo papupuntahin doon. Ano po? Ayun. Um, tapos, ang lights out po natin ay hanggang alas diyes lang ng gabi. Kung may dala po kayo mga inumin, alak, pwede naman po yun. Basta in moderation po, huwag po tayo mag-aaway, walang maglalasing ito. Lalo na yung mga rangers ko. Men, ilan ang dala natin?
Tubig yung
<laughs> Meron ako yung mga yan, gagawin nyo.
tubig yung mga baon mo.
<laughs> Opo. So, para po sa inyong tulugan, mamili na po kayo, wala po ang tinigram, pwede po kayo kahit saan humilata dyan. Kung pwede na rin po gamitin itong kwarto na ito mamayang gabi. Ang C R po natin ay nandito sa may likod, pag-ihuli po ang C R ng pambabae at saka ng panlalaki, panatilihin lang po natin na malinis po siya. Ano bang aking nalilimutan, guys? Kaya yun lang naman yun, di ba? So kayo po, baka may tanong po kayo.
Ano?
Tungkol sa, sige po, tanong.
Pwede po kami umakyat sa parola.
Oo naman, pwede, pwede po yan.
Pwede
Huwag lang po ngayon mainit tayo sobrang init pa,
Huwag lang magdaan sa hagdan.
Ah!
Huwag magdaan sa hagdan.
delikado pa.
Patay tayo.
I suggest ko umakyat kayo pag malapit na mag-sunset kasi maganda po ang sunset sa taas ng parola.
Ayun.
May bilang ba na pwede, o kaya naman sila lahat?
Siguro, paso. Utay-utay lang.
Uh, pwede po kayo, pero tayo kayo dun sa gitna ng parola.
Akala
Siguro po
Ang gawin natin siguro paso by set kasi gaya ng ating sa Lagoon.
sa Lagoon. Oo.
Yung iba ang activity sa Lagoon, yung iba sa right now.
Magdalawang grupo na lang po, Sir Richard. Dalawang grupo. Isang pupunta ng Lagoon, isang pupunta ng Parola mamaya po. Alas tres. Pero may mga lectures pa po tayo ha? Kasi yun po yung main na goal kung bakit po tayo nagpunta dito sa Apo Reef.
Pero,
So, sige po. As orientation po, ang kabuuan po ulit ng deck area ng Apo Reef, yung kanina po na pinasok natin simula doon ay nasa uh, fifteen thousand seven hundred ninety-nine hectares. Pero kasama po ang buffer zone na pinagbabawal pa rin pong manghuli ay nasa twenty-seven thousand hectares po lahat. Ito pong isla na kinakatayuan natin ay nasa twenty-nine hectares ata. Ang mangrove po natin ay nasa sampung hektarya. Alin?
Two hectares. Two hectares.
Ang alin?
Ang Lagoon.
Two? Hindi, mangrove natin nine point four six ang ating ano, ang ating mangrove.
Ano?
Yung lagoon natin, maliit lang yan, two hectares lang yan. Ayun. Um, ano pa ba pwede, ano pa man pwede nilang gawin dito? Eh, opo, sayang kasi wala kayong dalang mga smartphone, may mga GoPro pa naman kayo. Pwede kayong mag-take ng videos underwater. Pero yun po, alam ko lahat kayo magaling naman lumangoy, bawal tumungtong sa ibabaw ng mga corals, definitely. Okay, so kung mahihirapan po kayo lumangoy, manghiram kayo sa bangka natin ng life vest para naka-life vest kayo habang lumalangoy. Tapos, um, schedule po natin ngayong araw na to. So, break tayo hanggang alauna. Alauna po, babalik tayo dito para sa ating mini lecture. And then, alas tres, start po tayo ng island tour. Tapos, after island tour, free na po kayo na kung saan nyo gusto mag-vlog, saan nyo gusto mag-video. And then, bukas po ng umaga, alis po natin siguro mga alas otso, start na tayo ng pack up. Pabalik po ng mainland. Para bago mag-lunch na sa uh, sa blind out tayo. Kasi wala na akong patanghalian sa inyo.
Ay, opo, sorry. Bukas na ng umaga, maaga tayong gigising. Siguro mga around five to five thirty. Iimbitahan namin kayo na mag-coastal clean up around Apo Island.
Ayun, ayos. <laughs>
Ayan.
Alam mo, di ba na doon?
Opo, okay lang naman po magpalipad sa sa una.
Sa airport.
Basta,
Sasakyan lang.
ako, ingat lang po.
Sasakyan
Basta sanay naman kayo siguro. Basta wala po kami pananagutan kung saan ko sa sasakyan po nyo. Okay na. Wala problema. Tapos, yung mga raw videos and photos nyo po, pwede nyo rin i-share sa amin niya para ma-feature kayo dun sa page namin. Tsaka ginagamit din namin for presentations like this para sa ibang mga grupo pa na inaano namin, na binibigyan namin ng mga lectures. Okay po? May tanong pa po kayo?
No, tanong.
Kung wala na po, sige po, free time tayo. Alauna, break po tayo dito. Mamaya po tatawag sila ng lunch.
Wow, maraming salamat po, ma'am.
Okay.
Di ba?
So,
Sige po.
akala daw po nila kung may sasabihin ka. <laughs> Eh, pwede sa picture.
Oh,
Ayos.
Yung walang asawa.
Tapos na po yung aming orientation, pero babalik po kami mamaya. Dito po yung mga comfort room, C R. So, ayan. So, ang ganda po pala dito ng ano, ng building. Yun, daming mga tangki lang ng tubigan eh. Ha? Sa ilaw? Ah, mayroon palang tubig din dito. Dito yung C R natin. Ayun, no. <laughs> Dadaan na tayo dito. So mamaya tayo magala pag malilim na. Sobra kasing init. So mag kain daw naman, kakain naman daw ulit. So mara pupunta tayo dito sa kitchen. So nandito na po yung mga pagkain na hinahanda nila. Ang sarap ng buhay namin ngayon. <clears throat> Parang naiilang kami na naghahanda sila, abala sila eh, sa amin.
Pamerienda na kayo.
Yun, no, nagluluto sila. Puntahan natin. Yan. Ayun si Ma'am, oh, busy-busy sa pagluto, oh. <laughs> Hi, ma'am. <laughs> Busy-busy si ma'am sa luto. Talagang sanay po to siguro sa ano, sa lutuan. So ito yung kanilang kitchen. Yan. Hello, sir. Ayun, oh, yan ang masarap. Mga kalawayan. <laughs>
Ano mo yan, kain na na uli. Malapit na oh.
Malapit na kainan. So ito. Ito. Umpisa na ng. Ayun.
Usay balita, idol.
Talagang, ha?
Sir, ang mag sa amin, sir.
Usay balita.
Ayos. Busy-busy yung mga kusinero natin.
Ah, busy day.
Parang naiilang tayo na busy-busy sila para sa atin.
Ay, ma'am, shout out, ma'am.
Sir, nung time na ano talaga, sir. Talaga.